Sa video na ito pag-uusapan natin ang naging buhay ng isang King of Pop na si Michael Jackson. Malalaman mo dito kung gaano ba siya kayaman at paano siya kumita ng malaki kahit siya ay patay na. Malalaman mo rin kung paano siya namatay o kung may pumatay ba sa kanya. At alamin din kung gaano karami ang naging asawa niya. At makilala mo rin ang mga anak niya. At ano na nga ba ang nangyari sa ibang mga ari-arian niya? Si Michael Jackson ay ipinanganak noong August twenty-nine, nineteen fifty-eight sa Gary, Indiana kina Catherine at Joseph Jackson. Siya ang ikawalo sa sampung anak ng pamilyang Jackson na may lahing African. Maagang nagpakita ng interes sa musika si Michael at nakita ito ng ama niya na may malaki siyang potensyal sa industriya ng musika. Kaya sinanay siya at sinama sa kanyang mga kapatid upang bumuo ng isang musical group. Noong nineteen sixty-four, isinali si Michael sa kanyang mga nakatatandang kapatid na sina Jackie, Tito, Jermaine at Marlon upang mabuo ang The Jackson Five. Si Michael agad ang naging pangunahing performer sa edad na lima lamang. Noong nineteen sixty-nine, ang The Jackson Five ay pumirma ng kontrata sa Motown Records. Ang kanilang unang apat na single ay ang mga I Want You Back, A B C, The Love You Save, at I'll Be There. At ang lahat ng ito ay naging numero uno sa Billboard Hot one hundred chart na nagbigay daan sa kanilang kasikatan worldwide sa pangunguna ni Michael Jackson. Noong nineteen seventy-one naman ang sinimulan ni Michael ang kanyang solo career habang miyembro pa rin ng The Jackson Five. Ang kanyang unang solo hit ay Got to Be There. Noong nineteen seventy-nine naman, nang inilabas ni Michael ang Off the Wall, ang kanyang unang solo album bilang adult, na naglalaman ng mga hit na Don't Stop Till You Get Enough at Rock With You. Ang album ay naging matagumpay sa komersyo at nagsilbing simula ng kanyang tagumpay ng solo career. Noong nineteen eighty-two naman, ang album ni Michael na Thriller ay naging pinakamabentang album of all time. Kabilang dito ang mga iconic na kanta tulad ng Billie Jean, Beat It, at ang pamagat na kanta na Thriller. Ang Thriller music video ay nagrebolusyon sa industriya ng musika sa pamamagitan ng kanyang elaborate choreography and special effects na tumatak sa sangkatauhan at ginagawa pa rin ng mga performer hanggang sa ngayon. Ang hindi matatawarang tagumpay at inobasyon ni Michael Jackson. Noong nineteen eighty-three ay ginawa ni Michael ang kanyang tanyag na moonwalk habang nagpe-perform ng Billie Jean sa T V special na Motown twenty-five, Yesterday, Today, Forever na nagpakilala sa kanya ng husto bilang global icon. Noong nineteen eighty-seven naman nang inilabas ang album na Bad, na nagbigay ng limang number one singles, kabilang ang Bad, The Way You Make Me Feel, Man in the Mirror, at Smooth Criminal. Noong nineteen ninety-one naman nang inilabas ang Dangerous, na naglalaman ng mga hit na Black or White at Remember the Time. Noong nineteen ninety-five naman, inilabas nila ang History Past, Present and Future Book one, isang double album na naglalaman ng bagong material at ilan sa kanyang mga pinakamalalaking hit.
Ang single na You Are Not Alone ay nagtala ng world record bilang unang kanta na nag-debut sa numero uno sa Billboard Hot one hundred chart. Ang impluwensya ni Michael Jackson sa musika, sayaw at pop culture ay walang kapantay. Kilala siya sa kanyang mga inobatibong music video, natatanging boses, at mga signature dance moves tulad ng moonwalk. Ang kanyang mga album na Thriller, Bad at Dangerous ay nananatiling ilan sa mga pinakamabentang album sa kasaysayan. Kaya maraming mga parangal at pagkilala na nakuha si Michael Jackson dahil sa husay nito sa larangan. Maraming Grammy Awards, kabilang ang Grammy Legend Award at Grammy Lifetime Achievement Award. Dalawang beses na na-induct sa Rock and Roll Hall of Fame bilang miyembro ng The Jackson five at bilang solo artist. Kinilala ng Guinness World Records para sa iba't ibang mga tagumpay, kabilang ang Most Successful Entertainer of All Time. Siya rin ang King of Pop Music sa buong mundo. Kaunting kaalaman naman tungkol naman sa personal na buhay ni Michael Jackson at ang mga kinasangkutang kontrobersya. Si Michael ay dalawang beses nag-asawa, una kay Lisa Marie Presley noong nineteen ninety-four pero naghiwalay naman sila noong nineteen ninety-six. At pangalawang asawa ay si Debbie Rowe noong nineteen ninety-six. Nagkaroon siya ng dalawang anak kay Rowe, sina Michael Joseph Prince Jackson Junior at Paris Michael Catherine Jackson na ngayon ay isa ring artista at singer. Nauwi naman sa hiwalayan ang kanilang pagsasama at umabot lang sa tatlong taon at nag-divorce noong taong two thousand. Nagkaroon pa ng isang anak si Michael Jackson, si Prince Michael Jackson the Second o tinatawag sa palayaw na Biggie o Blanket, na ipinanganak noong two thousand two sa pamamagitan ng isang hindi kilalang surrogate mother. Noong nineteen ninety-three ay umugong ang balita sa buong mundo tungkol sa kinasangkutan na kontrobersya ni Michael Jackson. Ito ay ang pang-aabuso umano niya sa isang bata na kanya naman itong pinabulaanan. Noong two thousand five ay napatunayan naman at napawalang sala si Michael Jackson sa nasabing alegasyon sa kanya. Noong two thousand nine naman ay inanunsyo ni Michael ang serye ng comeback concerts niya na pinamagatang This Is It na gaganapin sa O two Arena sa London. Sa kasamaang palad ay hindi ito natuloy dahil pumanaw siya noong June twenty-five, two thousand nine sa Los Angeles, California sa edad na fifty. Ang sanhi ng kanyang kamatayan ay cardiac arrest dahil sa pagka-overdose nito sa propofol at benzodiazepine. Ayon naman sa ilang mga ulat, ang responsable umano sa pagkamatay ni Michael ay ang kanyang doktor dahil sa maling pagbigay nito ng gamot na propofol na sangkap sa anesthesia. Ang doktor na ito na si Conrad Murray ay ilang buwan pa lamang na hired bilang doktor ni Michael Jackson bago naganap ang pangyayari. Nakulong naman si Conrad Murray at sinintensyahan ng apat na taong pagkakulong dahil sa involuntary manslaughter o hindi sinasadyang pagpatay ng tao. Nakalipas ang dalawang taong pagkakulong ay nakalaya si Conrad Murray dahil nabigyan ng parol.
Nawala man si Michael Jackson sa mundong ibabaw, ay nanatili naman ang legacy at mga awitin na kanyang iniwan at patuloy pa rin mapapakinggan hanggang sa ngayon. Dagdag kaalaman lang para sa mga nagtataka kung bakit pumuti ang balat ni Michael Jackson na hindi naman ito ang natural niya na kulay. Si Michael ay may karamdaman noon sa balat na tinatawag na vitiligo, na kung saan nagkaroon siya ng pantal-pantal na kulay puti sa balat. Habang tumatagal ay kumakalat ito sa kanyang buong katawan. Upang maging pantay ang kulay niya, gumagamit siya ng mga makeup o di kaya ay skin bleaching prescription creams upang matakpan ang mga white patches sa kanyang katawan. Ang tanong naman ng nakakarami, ano na nga ba ang nangyari sa mga ari-arian at yaman ni Michael Jackson matapos siyang mamatay? Ayon sa mga ulat, ang ari-arian ni Michael Jackson ay hinati sa kanyang pamilya. forty percent nito ay napunta sa kanyang ina na si Katherine Jackson, habang ang sixty percent naman ay pinaghati-hatian ng kanyang tatlong anak. Kabilang narito ang ang fifty percent na share ni Michael Jackson sa Sony A T V Music Publishing at iba pang mga negosyo na kabilang sa Jackson Estate. Kaya kahit patay na si Michael Jackson, ay kumikita pa rin ito ng milyones. Ayon nga sa Forbes, kumikita si Michael Jackson ng mahigit one hundred million U S dollars sa loob ng isang taon lamang. Ito ay simula noong siya ay nawala na sa mundong ibabaw. At ayon muli sa Forbes na si Michael Jackson, ang artistang namatay na pero kumikita pa rin ng ganoon kalaki yearly dahil sa negosyo nitong naiwan. Ano naman ang nangyari sa mga naiwang ari-arian ni Michael Jackson? Sa kanyang kasikatan noon at kumita ng maraming pera. Kaya nakabili ito ng maraming mga ari-arian, ang isa dito ay ang napakasikat noon na Neverland Ranch. Ano na nga ba ang nangyari sa mansion niya na ito ngayon? Ang Neverland Ranch na ito ni Michael Jackson na makikita sa California ay may lawak na one thousand ninety-two ektarya. Nabili ito ni Michael Jackson noong nineteen eighty-eight sa halagang nineteen point five million U S dollars. At pinalitan niya ang pangalan nito patungo sa Neverland na hinango sa imaginary land ng anime na Peter Pan mula sa pangalang Sycamore Valley Ranch. Nagkaroon siya ng ambisyosong pangarap para sa ari-arian niya na ito at ninais niyang gawin ang lugar na ito bilang kakaiba at malayo sa nakasanayan nating mundo. Ginawa niya itong majestic at parang fairyland vibes na puno ng kamanghaan. Nilagyan niya ng roller coaster, Ferris wheel, carousel, bumper cars, at dalawang railroads na may railroad station. Nilagyan din niya ito ng zoo at may mga hayop na flamingos, orangutans, giraffes, tigers, at elephant. Ang elephant na ito ay galing pa dito sa Asia na may timbang five thousand pounds. Ang elephant na ito ay regalo naman ni Elizabeth Taylor kay Michael Jackson.
Kaya naman maraming mga kabataan ang pumupunta sa lugar na ito. Pero ang masayang Neverland na ito ay nabalot ng isang kontrobersyal na kinasangkutan ni Michael Jackson. At unti-unti nang nabinta ang mga pang-rides nito gaya ng Ferris wheel at iba pa. Noong two thousand fifteen, nang pinaskel ng mga anak niya na ibibinta nila ang Neverland Ranch sa halagang one hundred million U S dollars, pero walang bumili nito. Noong two thousand nineteen ay binabaan nila ang presyo nito sa thirty-one million U S dollars, pero wala pa ring bumili nito. Hanggang noong twenty twenty ay may nagka-interest sa Neverland at binili ng isang bilyonaryo na si Ron Burkle sa halagang twenty-two million U S dollars. Ayon sa mga ulat, kaya daw bumaba ng husto ang halaga nito dahil sa kontrobersyal na kinasangkutan umano ni Michael Jackson na sa Neverland niya ginawa. Hindi lang yan ang ari-arian niya na nabinta. Si Michael Jackson ay nakilala din noon na mahilig mangolekta ng mga mamahaling sasakyan. Siya ay nasa mahigit limampung sasakyan na ang nakolekta kagaya na lamang ng nineteen fifty-nine Cadillac Cyclone, nineteen fifty-six B M W Isetta, Lancia Stratos Zero, nineteen sixty-four Cadillac DeVille, nineteen ninety-nine Rolls-Royce Silver Seraph at marami pang iba. Pero simula noong nawala siya sa mundo natin ay hindi na ito naalagaan ng husto kaya naibinta na ang iba dito. At ang masaklap pa ay ang iba dito ay ninakaw ng mga masasamang loob. Hanggang dito na lang muna mga higala at maraming salamat sa inyong panunood at hanggang sa muli, and God bless you.